Grabe nga mga pre, ang laki ng pugitan na nakita natin. <laughs> So yun, hibas nga pala to mga pre. So yun, huhulihin nga natin, kung mahuhuli natin, kukuha lang ako lalagyan ng mga pre. <laughs> So yun, nakita nga tayong pugitan, grabe. So yun, hibas nga pala to mga pre. So yun, hindi ko nga alam kung paano manghuli ng pugita. Ang laki nga na nakita natin. So yun, ito na nga pala ilalagyan natin mga pre. Ilalagay nga natin yung pugita dito. Bali, tatlo nga sila. Ganun pala yun, yung itsura nga ng pugita mga pre. So yun, nasa mababaw lang siya. Grabe. Kinakabahan ako mga pre. First time lang natin makakahuli nga nito. Sana mahuli natin. So yan, dahan-dahan lang tayo dito. So yun. So yun. So yun. Sana mababaw lang yung butas niya mga pre. Hulihin na natin. Dahan-dahan lang tayo mga pre. So yan. <laughs> Grabe nga mga pre. Nahuli na nga natin isa. So yan, eto na nga siya mga pre. Yan, paano kaya ito mga pre? Hindi ko nga alam kung paano ano ito. Kung paano patayin, hindi ko alam kung paano patayin ito mga pre. Ay, nalagot na. Ayan. Yan na nga siya mga pre. Grabe.
Kaya sabi nila mga pre, ang pagpatay daw na nito mga pre, sa ulo, kinakagat sa ulo. <laughs> So hindi nga natin alam kung paano kagatin sa ulo to. So yan. Bali dito daw eh. Pambihira mga pre. <laughs> Nagkapitan ng galamay. Nanginginig ako. Pambihira, nakakakilabot pa ng mga pre ito. <laughs> Galamay na ito. Kakatakas na siya. Pambihira oh. Nakawala na. Kaya paano kaya ito mga pre? Hindi ko alam kung paano kagatin. Ay ano to? Patayin. Mamamatay ka ito eh. Pambihira mga galamay ito mga pre. Kadikit. <laughs> So yun, meron pa pala isa dito mga pre. So yun, kailangan muna natin mapatay ito <laughs> kung paano patayin itong pugita na ito. Hindi ko kasi alam, first time lang natin makakuha ng ganito mga pre. Yung pugita nga na ganito. <laughs> So yan. So yun, patay na yata, lamog na mga pre. Pambihira, paano kaya patayin to? Paano natin makukuha yung isa kung hindi nga mamatay-matay itong isa na to? Takpan ko na lang mga pre. <laughs> Pambihira, nakahuli nga tayo isa pa. So yun, medyo meron pa nga dumababaw. So, subukan pa natin hulihin yun. Idadakmain na lang pala natin to mga pre. <laughs> So yun. Sana mahuli natin to. So yun, tara mga pre. Ilalagay ko muna ilalagay ko muna tong camera dito. Andun kasi siya mga pre. So yun, ikutan natin. Ikutan ko nga mga pre. Ipit na.